Mabilis ang ulat kasama ang tiyak na balita. Ayon sa impormasyon, may apat na batang nawala sa gubat.
Ano? Sige nga, sige nga.
May gantimpala para sa anumang impormasyon na tutulong sa pagsagip sa MGA bata.
Anong gantimpala?
Ayon sa aming impormasyon, ang gantimpala ay 1 milyong rubles.
1 milyon, 1 milyon.
May MGA dahilan upang maniwala na may MGA nakakatakot na halimaw na nagtatago sa gubat na ito at sila ang nasa likod ng pagkawala ng MGA bata.
Hahanapin ko sila at siguradong mahahanap.
Palapit na ang oras, 99 gabi na lang ang natitira sa MGA bata kundi maaari silang mamatay.
Sige, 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 sige. Ano, 99 na gabi. Aabot ako. Kalma lang. Tara na. Kamusta sa lahat? Si Via ito. Mukhang mangyayari sa atin ngayon ang lahat na parang sa Roblox, pero sa totoong buhay. 99 na gabi sa gubat. Kailangan magmadali. Wala akong dala pero ayos lang. Pupunta PA rin ako. Hahanapin ko ang MGA batang yon. Siguradong sigurado. Sige, kailangan ng umalis. Tara na, bilisan natin. Iligtas natin sila. Nako, ito talaga ang tinatawag na gubat. Iniwan namin ang sasakyan dahil hindi na makadaan, pero malapit na dapat tayo. Walang signal dito, pero ayon sa coordinates, dito raw nawala ang MGA bata. Kailangan natin silang hanapin. Paano ko malalaman kung nasa tamang gubat nga ako? At paano ko sisimulan hanapin ang MGA batang iyon kung wala naman akong coordinates? Tingnan mo, may anunsyo sa nawawala. Ayan sila, sa kanila natin hahanapin ang MGA nawawalang bata. Bakit narito lahat ng batang yon sa gubat na to? Paano ko PA sila mahahanap ang laki ng gubat? At guys, kung may mapansin kayong hindi ko nakita, pakisulat na lang sa MGA komento. Alam nyo, pwede nyong ulitin ang video pero ako baka may mamiss. Sabi nila, nakakatakot at delikado ang gubat na to. Pero para sa akin, kalokohan lang yon. Hahanapin ko ang MGA bata at makukuha ko ang gantimpala ko. Para mahanap ang bata, kailangan mag-isip katulad ng bata sa gubat na to. O sandali lang, kailangan maging sobrang maingat. Eh mga kaibigan, tingnan ninyo. Dito maaaring nagpaapoy ang MGA bata at narito rin ang kanilang gamit. Pero ang guantes, kadalasan ginagamit yan tuwing taglamig. Siguro hindi ito sa atin. O sandali lang, tingnan mo flashlight. Ayos to. O gumagana PA. O ang liwanag. Astig. Siguro magagamit natin to. Nagmadali ako para mahanap agad ang MGA bata kaya wala akong nadalang kahit ano. Yung MGA survival na gamit, hahanapin na lang natin habang naglalakad. MGA bata, MGA chikiting, Spider-Man, Hulk. Nako, ano to? Sandali, ano? Anong gagawin?
Mukhang natatakot siya sa ilaw. Maliwanag ang ilaw ng flashlight at natatakot siya doon. Tara na, MGA pare, alis na tayo dito. Nakita niyo ba yon? May halimaw doon. Halimaw, parang USA o parang tupa. Hindi ko talaga alam kung ano yon. Ngayong alam ko na kung paano nawala ang MGA batang yon, lintik. Naligaw din ako sa nakakainis na gubat na to. Mukhang natatakot sa ilaw ang halimaw na yon at baka pati ang iba PA. Kailangan kong gumawa ng maraming ilaw, kung hindi, hindi ko kakayanin sa gabi. Ano kaya to? Parang isang palatandaan. Sige, dadalhin ko na lang to. Kasi ngayon, kailangan kong kunin ang lahat ng bagay para makapagtayo ng kampo. Ganda ng lugar na to pang kampo, astig. Dito tayo magsisimulang maghanap ng MGA bata. Pero kailangan din natin ng bonfire kasi kung hindi, pupuntahan tayo ng masasamang halimaw at hindi natin kakayanin ang 99 na gabi. Sa loob ng 99 na gabi sa gubat, kailangan nating mahanap ang apat na bata. Sige, tama na ang daldal. Kailangan nating mag-ipon ng panggatong bago dumilim para makagawa ng bonfire. Gabi-gabi, araw-araw, aalagaan natin ito para hindi bumalik ang MGA nakakatakot na halimaw. Sige, kahit papaano, kailangan nating makagawa ng kahit maliit na bonfire mula rito. Kailangan nating magmadali at panatilihing buhay ang apoy ng bonfire. Kailangan din nating maghanap ng mapagkukunan para mabuhay, kung hindi, magiging delikado ito. Kasi wala akong nadalang kahit ano. Ngayon, flashlight at bonfire lang ang meron ako. Kailangan ko PA itong sindihan, pero marunong naman akong magsindi ng bonfire. Ipakikita ko ang life hack na ito. Bilisan, bilisan. Usok, usok. Nagawa ko na. Sana mapaalis ng apoy na to ang MGA halimaw. Ayos, may apoy na ako. Siguro pwede na rin akong magpahinga. Pagkatapos ng unang gabi, sisimulan ko na ang paghahanap sa MGA bata. Sige, magpapahinga muna tayo.
Apoy! Namamatay na ang apoy. Lintik, lintik. Nasunog na lahat ng MGA sanga. Ganito, hindi pwede to. Kailangan kong makahanap ng bagong MGA sanga para sa apoy ngayon. Hahanapin ko na ang MGA bata. Sana hindi ako atakihin ng MGA halimaw habang ginagawa ko ito. Tara na! Naku, ako mismo naligaw na. Sana naman mahanap ko PA rin ang daan pabalik sa kampo. Mukhang umulan lang kamakailan. Lahat ng MGA sanga ay parang kakaiba o kaya basa ang MGA ito. Di tayo makakagawa ng apoy gamit nito. At kailangan ko pang hanapin ang MGA bata. MGA bata! MGA kaibigan! Spider-Man, Hulk, Pikachu! Kailangan ko silang hanapin. Kailangan ko ang pera ko. Grabe, kahit saan may matinik na halaman. Mukhang may abandonadong lugar doon. Baka doon nagtago ang MGA bata o baka may mapakinabangan tayo roon. Ay, grabe naman. Nakabarado ang MGA pinto. Kailangan nating maghanap ng ibang daan papasok. Tara na. O di ba sabi ko na nga ba, may ibang pasukan. O hindi tayo nakalusot doon. Sige. Hindi ko alam kung may mahahanap tayo dito pero wala akong nakikitang tao dito. Ayan, tingnan mo. May MGA astig na lumang kahoy na bintana, wasak na MGA kahoy at wala namang kapaki-pakinabang. Tingnan mo, ano to? Palabat to. Oho, mas matindi PA to kaysa pala. Ito ay sibat para lumaban sa MGA halimaw. Tama yan. Yan ang kailangan. Ang ganda ng nadiskubre natin. May MGA kwarto doon, tara silipin natin. Sige, ayan. Kaya may dalawa tayo tayo ng kwarto. Saan tayo papasok? Sa kaliwa o sa kanan? Mukhang hindi talaga dyan. Ito ay parang baboy. Kailangan na nating umalis. Lintik. Mukhang nakatakas na ako. Puno ng MGA halimaw at iba't ibang nilalang ang gubat na to. Pero ngayon, may sandata na ako. Bakit ba ako natutuwa agad? Kailangan ko pang makahanap ng maraming bagay para mabuhay at mahanap ang MGA bata. Akala ko hahanapin ko lang sila, pero kailangan ko PA palang labanan ang iba't ibang kalaban at demonyong halimaw. At wala PA nga akong kahoy para mapanatili ang apoy. Kapag walang ilaw, baka hindi ko malampasan ang gabing to. Mag-isip tayo ano kaya ang makikita natin dito. Baka itong MGA kabute.
Hindi, hindi yan makakatulong sa akin. Sige, kailangan maghanap, kailangan maghanap, kailangan maghanap. O ito MGA buto. Pwede kang magtanim at kumain ng kahit ano rito. Pero ito ang pundasyon ng kaligtasan. Kung walang pagkain, di ako magtatagal dito. Pero kailangan kong manatili ng 99 gabi sa gubat na ito. Hanap PA tayo. Ilagay ang MGA buto dito. Ano to? Ganun. Parang sulat to sa to. Parang bata ang nagdrawing at may mapa dito. At may nakasulat, tulungan ninyo ako. Etong mapa, bata ang gumuhit nito. Maaring gusto niyang ipakita sa atin kung nasaan siya. Naalala niyo ba yung nakakatakot na USA? Nakita natin siya sa simula ng video. Tapos may MGA nakakatakot pang MGA lobo dito. At may mas nakakatakot pang naghihintay sa atin. Sige, isi-save ko itong mapa. Tara, maghanap PA tayo ng iba. Uy, tingnan mo pala. Magagamit ko talaga tong bagay na to para sa pag-aayos ng kampo. Ano naman to? Mukhang sungay ng USA to. Nakakatakot at nakakakilabot. At tandaan nyo, sa tingin ko, may USA nga na naghahabol sa akin. O baka may iba pang nakakatakot. Siguro di ko to kailangan. Tara, maghanap PA tayo ng gamit para maayos ko ang kampo. Tingnan nyo, ang daming kahoy dito. At may parang kahon PA. Grabe, ang laki ng kahon. Pwede akong gumawa ng kahit ano dito para sa kampo ko. Ayos, ito ang MGA totoong nadiskubre. Mula rito, makakagawa na ako ng maayos na kampo. Kailangan kong bumalik agad at palakasin ang apoy baka may dumating na halimaw. Ayos. Dapat sapat na lahat ito para makapagtayo ako ng kampo at mabuhay dito ng 99 na gabi para mahanap ang MGA batang nawawala. Dahil may MGA unang ebidensya na ako para ipagpatuloy ang paghahanap. Pero kailangan ko munang ayusin ang apoy. Sige, sapat na ito para sa isang maayos na apoy. Kailangan itong panatilihin araw-araw. Kung hindi, diretso sa kampo ko pupunta ang MGA halimaw. Kailangan ko ulit magsindi, buti na lang may posporo ako. Isa lang, huli na ito. Ayan, dahan-dahan lang. Aba, maganda-ganda ang apoy na yan. Sige, habang may apoy tayo, pwede na nating ayusin ang kampo. Kailangan din naman nating matulog kung saan, sa huli. Hindi naman sa lupa lang. Ganito. Dito ko ilalagay ang aking tent. Ayan. At ito dito rin. Ayos, maganda ang kinalabasan. Kompletong tent, bahay kubo. Pwede nang tumira dito. Dito natin ilalagay ang MGA bata para mailigtas sila sa gubat. Dito rin ako gagawa ng maliit na taniman at magtatanim ng lahat ng kailangan natin para mabuhay. Ayan, ganyan. Ganito lang. Sige, sana tumubo sila.
Sa totoo lang, wala talaga akong ideya kung ano ito. Pero sana sapat na ito para makakain tayo dito ng 99 na gabi. Ayun, tapos na. Pwede na tayong magpahinga. Kailangan ko PA ring intindihin ang mapa. May scary na lobo at mukhang abandonadong wasak na gusali na drawing dito. Parang napuntahan ko na yon dati. Sana malaman ko kung nasaan ang kampo ko at kung nasaan ang MG lobo na yan. May parang kuweba PA dito o kung ano man yan. Pakiramdam ko nandito ako banda sa gitna. Anong tunog yon? Parang may umaalulong. Naku, apoy, apoy. Grabe. Hindi, hindi. Lobo ba yon o anong klaseng hayop yon? Ilaw, ilaw. Ano? Ilaw, ilaw. Hindi gumagana ang ilaw. Naku, bwisit, bwisit. Naku, kailangan kong buhay lagang. Delete ang apoy. Sige, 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 sige. Oh, apoy. Umepekto. Kailangan kong laging bantayan ang apoy, kundi dadagsain ng MGA hayop ang kampo ko. Hanggang ngayon, di PA rin ako nakakakita ng bata. Pero ngayon, may matutuluyan na ako tuwing nakakakilabot na gabi. Pinakawalang kwentang mapa sa buong mundo. Hindi ko maintindihan kung paano gagamitin to para mag-navigate. Oh ha, palakol. Ito ang kailangan ko, MGA kaibigan. Pero medyo nakakatakot siya. Siguro pintura lang yan na pula. Mas epektibo akong makakakuha ng kahoy para sa apoy gamit ito. Oh, mas malaki na ngayon ang apoy ko. Ito PA. Oh, ikaw ba yan? Bata ka ba? Ikaw ba ang nawawalang bata? Ano yan sa'yo, MG Lapis? Nagdo-drawing ka ba? Ah, ikaw pala ang nagdrawing ng mapa na to? Ayos. Dumating ako para iligtas ka. Astig. Tara na, sumama ka sa akin. Ang una kong 250,000 mula sa 1 milyon. Tara, tara. May kampo ako, may tent doon. Doon tayo sa tent magpapahinga. Tara, bata. Tingnan mo, ito ang kampo ko. Kumpleto na dito ang gamit ko. Tingnan mo, may apoy na, may ilaw PA. Ibig sabihin, may kuryente. Ibig sabihin, di makakalapit ang MGA halimaw dito. Nagtatanim ako ng bigas pero wala pang tumutubo. May sibat din ako dito. Oh, sandali, hawakan mo ito. Teka, ikaw ito, di ba? Kailangan ko pang hanapin ang tatlo mo pang kaibigan. Pag nahanap ko na sila, milyonaryo na ako. Oh, huwag ka nang mawawala. Sige, pumasok ko ka na. Sa tolda ka natitira. Kumusta? Okay ka ba doon? Oh, ayos na. Nahanap na ang isa. May palakol PA para putol ng puno. Panatilihin natin ang apoy para wala nang ibang nilalang na pumunta rito.
Grabe naman. Ang dami ko ng gabi na tiniis at hinahanap ang MGA batang yon. Nagsusurvive ako dito. Pero hanggang ngayon, wala PA ring tumubo sa akin. Sobrang gutom na ako. Oh, sino ka? Uy, huwag kang lalapit. Anong ginagawa mo? Isa kang halimaw. Hindi, sandali. May apoy ako dito. Ayos lang. At hindi dapat lumapit ang MGA halimaw. At parang kalmado ka naman. O pagkain. Ano ka? Mangangalakal? Nagbebenta ka ba? May pagkain ka, di ba? Yan ang kailangan ko. Sandali. Magtatawaran tayo ngayon. Magpapalitan tayo, magpapalitan tayo ngayon. Ano kaya ang maiaalok ko sa'yo? Ano? 3:00 na ng hapon ngayon. Inaalok mo akong ipagpalit ang Apple Watch Ultra 2 sa isang Doshirak? Apple Watch Ultra 2 kapalit ng Doshirak. Sige na, mukhang wala na akong ibang magagawa. Nakakainis. Sige, sa wakas makakakain na rin ako. Salamat. Wala ka na bang iba dyan? Pwede bang makahingi PA ng tubig kahit konti? Ayos astig to. Ang ganda ng palitan natin ha. Salamat. Sige na. Sa wakas makakainom at makakakain na rin ako. Akala ko talaga mamamatay na ako dito sa gubat na to. Bata? Buhay ka PA ba dyan? Sige, tulog ka lang. Ayos na, MJ Tol. Masaya na ako. May apoy, kubo, pagkain at tubig na ako. Masaya ako pero kailangan PA nating hanapin ang MGA bata. Ganito ang gagawin ko. Dahil ang saya-saya ko ngayon. Puno ako ng sigla. Pupunta ako at hahanapin ang isa sa MGA nawawalang bata. Makakahanap PA ako ng isa. Tapos itutuloy ko ulit ang pamumuhay dito. At doon, makakakain na ako ng maayos at masarap. Siguro doon tayo pupunta. Sa direksyong yon, hindi PA tayo nakakapunta. Sige. Parang may parang dito. Tingnan mo, may batang nakapula doon. Ay grabe, ayan siya. Hahaha. Uy, bata! Ikaw ba ang nawawala ano? Bata ka PA. Nawalang bata. Huwag kang mag-alala. Nandito ako para iligtas ka. O anong ginagawa mo dito? Nakaupo ka ba sa latian? Tingnan mo, puro lumot dito. Tumayo ka ng dahan-dahan, tapos lumipad ka ng ganito. Susunod ako. Tara na. May kampo ako, nakita ko yung kaibigan mong Pato. Kilala mo ba si Pato? Hindi. Di ba kayo sabay nawala? Sige na nga. Grabe. Ang swerte ko sa'yo. 30 gabi PA lang ang lumipas, pero dalawa na agad ang nahanap kong bata. Ikaw at si Pato, yung kaibigan mo. Hindi ko sigurado kung tunay mong kaibigan siya. Pero ang mahalaga, nahanap ko kayong dalawa. Kalahating milyon na yan.
O, iginuhit niya sa akin ang mapa. Sige, lumipad ka na. Hindi lang basta araw, kundi biyaya. Ayos, tapos nakalahati ng trabaho. Tanggalin na natin ang anunsyo sa nawawala. Sa totoo lang, naalala niyo ba yung military na kahon? Tiningnan ko na kung ano ang laman nun. Wala PA akong ideya kung paano ito gamitin, pero may isang bagay na interesante doon. Kaya panoorin niyo PA at makikita at malalaman niyo rin lahat. Ngayon tamang-tama para kainin ko na ang aking doshirak. Oo, grabe. Gutom na gutom na ako, MGA tol. Ang tagal na ng lumipas na oras. Oo, grabe. Ito nga pala, sa totoo lang, ang paborito kong pagkain. I-comment nyo sa baba, anong lasa ng doshirak ang pinakapaborito nyo? Yung akin ay yung may lasa ng baboy. Maanghang yon. Sino ba talaga ang may gusto ng lasa ng manok o iba PA? Malakas ang tama. Dalawa lang ang nakuha kong palamuti pero narinig ko may iba na 10 ang nakuha. Kailangan ko ring pakuluan ng tubig. Apoy, apoy. Namatay na ang apoy. Babalik na naman sila ngayon. Kailangan kong muling sindihan ang apoy. Kung hindi, babalik na naman ang MGA nakakatakot na halimaw na yon at magkakaproblema na naman ako sa kanila. Sige, sige. Umiinit na. Ayos, ang galing. Kukuha PA ako ng MGS sanga at magiging maayos na ang apoy. Walang halimaw na makakalapit dito. Oo, oh. Naku, tumakbo siya palayo. Ay naku, lumakas ang apoy ko. Grabe naman, paano nangyari yon? Dapat inasikaso ko to ng mas maaga. Naku, kailangan palaging alagaan ang apoy. Kailangan talaga itong bantayan palagi. Hindi, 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 hindi. Kinain ng mabahong nakakahiya na baboy ang aking noodles. Hindi pwede to. Wala man lang siyang tinirang kahit konting palamuti. Nakakahiya kang tao. Grabe, ano ba to? Paano ba talaga mabuhay sa ganitong buhay? Sandali lang. Umakyat na, umakyat na. Ayos. Ay, ang sarap naman. Sige, tipunin natin ang MGA uhay na to. Lahat ng sebada. Mula rito, makakagawa ako ng harina. At mula sa harina na yon, makakapagluto ako ng tinapay. Gagawin natin lahat ngayon. Yehey! Ayan, naipon ko na lahat. Ngayon, kailangan na itong gilingin. O dalawang bato. Sakto, yan ang kailangan. Isa, dalawa. Ayos. Dito, simple lang. Gilingin mo lang to hanggang maging pulbos para magkaharina.
Ayan, lahat ay nagiling ko na at naging totoong harina. Kailangang masahin na ito para magkaroon ng masa sa tinapay. Sa wakas, nagamit din natin ang tubig mula sa mga ngalakal. Oo, nagiging masa na siya. Parang totoong buhay lang. Ayan. Ganito karami ang nakuha ko. Pwede ka nang maghurno ng tinapay dito. Paano ko ito ipepeke? Kailangan ko ng kawali o bakal na gamit. May apoy na ako pero walang kawali. Naku, kailangan ko nang umalis at maghanap, kundi mamamatay ako sa gutom. Saan PA ba tayo hindi nakapunta? Doon. Tama, tara na. Sige, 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 ang lakas ng gutom ko, grabe naman. Dapat may makita akong kahit ano dito. Ang dami-daming kung ano-anong kalokohan dito. Ayan, MGA ba to na hindi ko maintindihan? Baka dito meron. O tingnan mo. Haha, ito na ang kailangan ko. Ang tanda na, sira-sira, luma na, pero grabe, kawali PA rin. Pwede akong magprito ng tinapay dito. Sa wakas, sa wakas makakakain na ako. Pusa, may USA doon. Lintik. Sandali, teka lang. Kawali lang ang meron ako. Hindi pwede labanan yon. Ang USA ang pinaka nakakatakot at pinakamalakas na halimaw dito, mukhang ganon. Hindi to tulad ng baboy na madaling talunin. Lintik. Binabantayan niya ang bata. Nako, anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Kailangan ko siyang madistract para makuha ko ang bata doon. Teka, susubukan kong gumawa ng ingay sa banda ron. Mukhang gumana. Oh, ayos! Pumunta na ang isa para tingnan. Kailangan kunin ng bata at umalis. Uy, bata! Ikaw ba yung batang nawawala? Ayos! Halika, ililigtas kita. Alis na tayo. Nako, bakit ang likot mo naman? Tayo'y tumakbo. Sige, sige, sige. Nako, grabe. Ang galing naman. Kulang na lang ako ng isang bata para sa 1 milyong rubles. Ayos. Eh mga kaibigan, mag-comment kayo kung saan nyo gagastusin ang 1 milyong rubles kasi ang dami talagang pwedeng bilhin. Gusto ko marinig ang MGA opinion nyo sa comments. Pusuan ko ang pinaka-original na sagot. Uy bata, sandali lang. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya na makita ka. Nakita ko rin doon ang dalawa mo pang kaibigan. Ayun, may isa pang batang nahanap. Ikaw yun, di ba? Sobrang saya ko, ang galing. Sige, para hindi ka na mawala ulit, pumunta ka na sa tent kasama ng MGA kaibigan mo. Kami naman ay maghahanda ng tinapay. O painitin muna natin ang kawali, papainitin natin, ihahanda ko ang aking masa. Oh, ayos na pala ito. Sapat na ito para sa isang buong tinapay, MGA kaibigan. Buong butil, masustansya. Oh, tunay na masa, natural. Ayos. Ang aking magiging tinapay. Sige, hayaang maluto. Pupunta muna ako sa kubo para magpahinga. Eh mga bata, tabi muna kayo.
O tinapay! Uy, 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 tingnan nyo. Luto na. Tunay na tinapay. Sa wakas. Ang init, grabe ang init. Sa wakas makakakain na rin tayo, MGA bata. Ang sarap naman. Oh, ang galing. Sandali lang. Busog na ako, masaya ako. Pero sandali, bakit nga ba ako masaya? Hindi ko rin makita ang bata. Pero 99 na gabi na ang lumipas. Ang lungkot talaga. Grabe, ano kaya ang gagawin ko? Kailangan kong hanapin yung huling bata. Mamaya na lang. Mamaya ko siya hahanapin. Mamaya ko na hahanapin. Roblox! Roblox. Mahal ko ang Roblox. Anong tunog yon? Apoy, apoy. Hindi! Namatay ang apoy. Nako, USA, USA. Kailangan magtago. Hindi, wag lang tinapay. Nako, sinisira niya ang kubo ko. Sana nakalayo na ang MGA bata. Nako, susubukan ko sigurong tumakas. Hindi, hindi. Hindi, USA. Pakawalan mo ako, hindi. Buisit. Hindi. Hindi, hindi. Pakawalan mo ako. Usa, hindi. Kahon. Tama. Kahon. Ito na ang pagkakataon ko. Ito na ang huling pagkakataon ko. Mamatay ka, USA. Sino yun, bata? Huling bata. Ikaw ba yun? Ikaw. Ikaw nga, di ba? Nahanap na namin ang apat na bata at natalo namin ang USA. Yehey! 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 MGA kaibigan, ang saya ko talaga. Sige, pumunta ka na. Yung tatlo, ikaw na bahala, dapat malapit lang sila. Panalo tayo, MGA kaibigan, maayos ang lahat, masaya ako. Nabuo namin lahat ng apat na bata at nagawa naming magtagal ng 99 na gabi sa gubat.
Ang astig nun. At lahat ito sa totoong buhay. Eh mga kaibigan, sana nagustuhan nyo ang ganitong klase ng content. Kung nais nyo PA ng mas maraming Roblox videos, mag-iwan lang ng komento tungkol dito. Mag-like kayo sa video na ito at mag-subscribe sa aming channel dahil mas marami pang astig, kakaiba, at sobrang interesting na content ang darating. Mag-like kayo. Siguraduhin panoorin nyo itong video na ito. I-click ninyo yan. I-click nyo. Dahil astig, nakakatawa, at kasing interesting din nito. Sigurado ako hindi kayo magsisisi. I-click nyo, i-click nyo ngayon na. Pindutin nyo yan, magugulat kayo. I-click nyo. Ako si Via at kayo naman. Pindutin nyo ang video. Paalam, paalam, paalam. Sige MGA kaibigan, tara na.